Paano nalaman nandito kami? Paano nalalaman?
Sa, sa Mami Libing.
Baka akala mo makakatakas ka sa amin. Kahit saan ka magpunta, susundan ka namin.
Magdasal ka na ng isang daang beses. Dahil bawat bala, isang dasal. Ganyan karami ang balang tatama sa'yo.
Tol, nananaginip ka ba?
Ayan, binangungot ka tuloy. Hindi ka kasi nagliligo eh.
Tama ka na nga dyan, puro ka namang kalokohan eh. Tol? Um, tubig, inumin mo ah.
Inday ka ng Inday. Ayun sa T V si Inday, oh.
Susunod na guest, narito muna
Wala ka na. Naunahan ka na ni Bo.
narito ang larawan ng magkapatid na Bing at Ray Buencamino na hinihinalang kinidnap ng isang nagngangalang Jomar.
Kung simpatiko rin lang ang pag-uusapan, mas simpatiko ako dyan. Schoolgirl complexion, oh.
Kung sino man ho ang makapagtuturo o makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng magkapatid.
Bigote at balbas lang lamang sa akin yan, ah. Sandali, sandali.
Mga kaibigan, inuulit po namin kung sino man ho makapagtuturo o makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng magkapatid ay pagkakalooban ng malaking gantimpala.
Si beautiful girl to, ah. Akala ko utol niya yung hoodlum.
Tawagan lamang ang kanilang ama na si Mister Eduardo Buencamino sa Baguio City sa telepono bilang four four two one one seven two o four four two eight five two six.
Sigurado ka bang sinabing ang nakita mo?
Kasama pati si Ben. Saan sila naroon? Oo. Oo, pupunta ako ngayon din. Luluwas ako, magdadala ako ng pera. O, saan tayo magkikita? Santa Mesa? Sa squatters area?
Limutin mo, mamamatay ako. Ano, sila na? Malapit na akong yumaman. Sila na ba yan? Ha?
Si Cardo, nandiyan ba?
Nandito.
Ako, baliw na baliw sa'yo.
Tuloy kayo.
Malamang dala na nila ang pera.
Tuloy.
Ito na nga. Okay.
Sino ba sa inyo yung tumawag?
<laughs> Sino ba ang pinakamagandang lalaki sa grupo?
Pulis Baguio kami. Saan namin sila makikita?
Masyado kayo nagmamadali. Pakita niyo muna sa akin to. Gusto ko muna makita yung anda.
Kanina, narinig naming magaling kang kumanta. Pero ngayon, kay may pera kay wala, kakanta kang pilit. Dahil dala ko ang mikropono mo.
Kung ganyan katindi ang mikropono, kahit si Gary Valenciano kakantahin ko.
Saan ba uli tayo pupunta? Doon ba uli tayo sa Singalong?
Sabi niya dun daw eh.
Eh, akala ko ba aalis tayo? Hanggang ngayon wala pa. Bumili lang ba ng sigarilyo?
Tol, bakit?
May kalaban.
Sir, yung bahay na yan, oh.
Sigurado ka bang dyan?
Singer ako eh. Nasa tono ko lagi pag kumanta.
Wala na eh. Bilis! Doon! Doon! Bing! Umuwi na kayo! Umuwi na kayo sa Baguio! Mel, hatid mo!
Saan? Sa bus terminal?
Saan pa?
Eh, paano ka?
Huwag mo na akong isipin! Ang importante maligtas kayo! Sige na! Sige na!
Halika na, ate!
Ano ba habulin nyo? Ikutan ko!
Paano nalaman nandito kami? Paano nalalaman?
Sa, sa Mami Libing.
Mga parak! Atras!
Asa sila? Umalis na! Asan nga eh? Wala na nga! Umalis na!
Mami!
Dad! Ma! Dad! Dad!
Mami!
Mami! Mami! Nandito na kami!
Dave! Bing!
Mami!
Saan kayo nagsuot? Saan kayo nanggaling?
Mami, nandiyan si Daddy?
Ah, he's out of town. Hinahanap kayo. Halika, halika.
Mami, kanino ba yung coaching yun?
Siguro Ah, wala. Wala yun. Siguro gutom na gutom na kayo, no?
Pero Mami, kanino ba talaga yung coaching yun?
Akin.
Salazar?
Mami, ano ibig sabihin nito?
Meron kang makikilalang taga Nueva Ecijang babae.
Ermats?
Ben! Sandali lang, ha? Ano na naman ba nangyari? Ano na itong pinasok mong gulo?
Eh, mahaba ang story. Mabuti pa ho. Samahan niyo na lang ho kami sa kuta ni Salazar.
Ah? Eh, bakit?
Pagdating ng Mami Dexter ninyo, nadala na ang pera. Makakapagpahinga na kayo.
Pera lang naman pala ang kailangan ninyo eh. Bakit nyo kami ginaganito?
Nick, may tawag ka sa telepono.
Hoy, Tereng! Halika nga rito.
Bakit?
Ah, pare, pwede ba magtanong? Oh, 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 huwag kang gagalaw!
O, Montero. Papunta na ako dyan. Pero habang wala pa ako, kausapin niyo muna yung tao. Si Dexter ah. Relax ka lang, Nick. Baka lalong mawala ito. Darating din yun.
Bilisan mo! Balik! Balik!
Paano nakapasok ang hayop na yan? Ano pang hinihintay niyo?
Mukha kayo! Habulin niyo!
Wala nang bala yan. Pasukin mo! Wala nang bala yan. Lapitan niyo!
Mga kaibigan, pansamantala po natin puputulin ang ating kasiyahan. Alam kong maging kayo'y sabik na makita ang aking obra maestra na nanalo pa sa Espanya. Ladies and gentlemen, ang simbolo ng aking karangalan. Ayan.
Si Bill! Romero! Romero! Takbo! Takbo!
Pulis ito! Walang kikilos! Baba ang baril! Baba! Baba! Kunin ang mga baril!
Yan! Yan si Salazar! Yan ang mastermind!
Pinagbabaril kami ng mga yan!
Yan!
Pinaulanan kami ng bala!
Yan! Salazar! Matitigil na ang kawalanghiyaan mo!
Sweetheart, kung pagkatapos ng lahat ng ito, inaakala mo ako pa rin ang may kasalanan, tatanggapin ko. Tatanggapin ko ang lahat ng parusa. But sweetheart, isa lang ang hihilingin ko sa'yo. Mahalin mo pa rin ako. Dahil mahal na mahal rin kita.
Sa akin, Dexter, wala ka ng kasalanan. Kaya lang eh, meron tayong batas na dapat humusga. Pero huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan.
Tara na.
Dad, huwag mong pabayaan si Mommy, ha? Mabait naman siya, Dad, eh. Tulungan mo siya, Daddy. Mahal naman niya tayo, Dad, eh.
Huwag kayong maniniwala dyan. Binobola lang tayo niyan.